Hello guys, nandito kami ngayon uli sa Santos, Brazil. Nagloading ng mais dalhin doon sa Saudi Arabia. Yan ang kabilang side guys, no? Sa Puerto. Yung mga simpleng bahay nila. Village village siguro to. Nakapintura mga bahay. Santos, Brazil. Yan ang mga operator sa loader. Yan. Nag-loading kami ngayon mais guys, mais. Medyo malikabok lang. <laughs> Yan ang bundok. Bundok sa Santos, Brazil. Alright. Yan ang mga bodega guys sa cargo namin, yung mais, oh, nandyan ilalagay, dinaan dyan sa mga conveyor. Santos, Brazil. Na tayo dito. Yan si Dave, oh. Yan si Dave, oh, Dave. <laughs> Hindi mo makilala yan, nakabunit. Ayan. Yung isang EB ko nagsusunda, yon pakaway-kaway, oh, yon. Alright.
7 p.m.
Na, kunwari ba?